Hello mga madam, so may importante po tayong pag-uusapan ngayon. Hindi po magandang balita ito. Grabe po talaga, um, nasaktan ako sa, sa nabasa ko. Kahapon lang kasi, review muna tayo. Yung content na binasa ko, yung story ni Madam Letter Sender ay tungkol sa kanyang Australian AFAM na pumupunta sa Pilipinas several times in a year. At according to Letter Sender, hindi pala one week yung vacation, kundi one month. And ang ginagawa pala ng AFAM na Australian na to ay ini-schedule, schedule niya yung mga imi-meet niyang babae sa Pilipinas sa iba't ibang lugar, including mga minor. So, according to Letter Sender, ito daw ay isang P D F. Alam niyo na kung anong ibig sabihin nun. So, ito na nga, uh, nahuli ni Letter Sender lahat through Facebook. Okay? Nabuksan ni Letter Sender, it's because tinandaan niya yung password na, basta, natandaan niya yung password ni AFAM. Sinubukan niyang i-access ang Facebook, ayun na nga, na-open. So, ito na nga, while I am scrolling down sa comment section, syempre nagbabasa-basa ako ng mga comments, nag, nagre-respond-respond ako. Then, there was this madam commenter advisor posted a screenshot, no? So, ito yung screenshot. So, according dito, isa kasi itong nurse sa U K, nag-share siya ng kwento. So, sabi niya, gusto niya daw i-share ang conversation niya with a patient. Sabi ni nurse na kababayan natin, there is a twenty-five years old na lalaki. So, uh, pumunta daw doon dahil meron daw itong flu-like na symptoms. And he recently traveled to Philippines. So, and then, while nagbibigay daw siya ng gamot, nagkwentuhan sila. So, ang sabi nitong, nitong AFAM na pumunta daw pala siya sa, sa Cebu. Pumunta siya ng Davao, pumunta siya ng Siargao. And ayun na nga, uh, inexpress ng, ng AFAM na ito ang kanyang pag-i-enjoy tungkol sa kanyang travel sa Pilipinas. So, since traveler din daw itong kababayan nating nurse, no? Uh, proud daw siya na, yun na nga, nakipagkwentuhan, nagre-recommend ng, ng mga magagandang islands ng ating bansang Pilipinas. And then, suddenly, ito na nga, na-disclose nitong AFAM na siya pala ay merong girlfriend sa U K. And aside from the, the girlfriend, meron din pala siyang ibang ka-intimate relationship na several women, diba? And he admitted also na positive na pala siya ng H I V. Alam niya na pala ito before siya pumunta ng Pilipinas. O, di ba? So, sabi ni uh, kababayan nating nurse, na-annoyed nga daw siya at nasaktan. Kasi nga, alam niya, no, na our kababayan will suffer the consequences. So, that's why, mga madam, kailangan ko po ng inyong tulong na ma-spread ito. Kasi po, ang AFAM ay nagpunta ng Cebu, ng Davao, ng Siargao. Babaero. Di ba? Babaero nga dun sa, sa bansa niya, sa U K. Tapos, siya, alam na natin kung anong nangyari doon sa lugar na ito, Davao, Cebu, Siargao. At dito ko nasaktan talaga kasi alam niyo naman na ako ay from Davao. No? Talagang walang hiya talaga. Grabe eh. Napaka-easy lang sa kanya na talagang magkalat. Talagang kinalat niya yung sakit na ito.
Hindi ko magets kung bakit niya nagawa to, nang titrip ba siya? O, nang dadamay lang talaga siya eh. Ano ba to? Parang hawa-hawa na, kumbaga, parang nagwawala. Miserable ang buhay niya, gusto din niyang maging miserable ang buhay ng iba. Tangina. Talagang nakakadurog ng puso, mga madam, no? Kasi kawawa yung mga naging biktima nito. Akalain nyo yun, nakipag-meet ka lang ng AFAM, tapos aanga-anga ka, or inosente ka talaga, chinukchak ka, tapos yung akala mo na kasiyahan, napaka-sakit pala or napakalaking pinsala pala ang maidudulot nito sa'yo later on. So this is why, mga madam, na tayo bilang makikipag-meet ng AFAM, manigurado tayo. Manigurado tayo sa proteksyon. Kahit pa uh, medyo sigurado tayo ngayon na tayo ang minimet lang, tayo lang talaga ang pinuntahan, mas mabuti siguro, mga madam, no? Dahil sa hirap ng panahon ngayon, wala nang mapagkakatiwalaan. Hanggat uh, L D R pa lang kayo, maging honest na kayo sa mga kachat nyo ngayon. Sabihin nyo na bago makipagtsuktsakan, kailangan may medical muna. Pakita muna ng patunay na wala kang ganong sakit. Ganon na lang siguro, mga madam, no? Para safety. And, syempre, gamit talaga ng proteksyon. Ito pa, mga madam, ha? Wag, wag na wag kayong makikipag one night stand. Lalo na yung mga party-party, yung mga nightlife, nightlife, nightlife. Mag-iingat kayo kasi alam nyo na, pag nalasing na kayo, wala na, wala na kayong control sa sarili nyo. Baka natsuktsak na kayo dyan sa kung saan lang gilid-gilid, di ba? Kaya dapat kung makikipagtsuktsakan kayo, eh sana yung nasa matinong pag-iisip pa kayo, no? Para uh, maka ano naman kayo, makaiwas naman kayo sa maaring sakit na dulot nito later on, di ba? Kasi kung nasa tamang katinuan kayo, hindi kayo lasing, at least makakagamit kayo ng proteksyon. Pero kung lasing ka na, wala ka na sa sarili mo, Diyos ko Lord, talagang magsisisi ka na lang bandang huli. Kaya, kaya nga ang sabi nitong kababayan nating nurse na mag-ingat, ingatang mabuti ang sarili. Huwag masyadong sabik sa AFAM. Use protection and be mindful of your health and safety. Hanggat maaari, close those legs. Tama! Huwag maging, huwag maging sabik sa AFAM, Diyos ko Lord. Yung sinasabi ng iba na nagkatikiman, okay lang sana yon kung talagang nasa tamang katinuan ka, gumamit ka ng proteksyon, talagang inuna mo yung safety mo. Kung talagang desperada kang makatry ng AFAM, ha? Basta talagang unahin palagi ang safety. Kasi mahirap na. Iiyak ka talaga sa huli. Diyos ko, ang gamutan, wala pang gamot. Alalahanin nyo yan, okay? Kaya kung ako sa inyo, ngayon pa lang, yung mga ka-L D R nyo, di ba? Kasi hindi naman natin alam kung Siyempre baka playboy din yan sa bansa niya. Hindi natin yan alam, di ba? So, stranger pa rin yan sila. So, kaya nyo yan. Maging prangka na lang kayo na magdala ka ng medical mo or kung hindi naman, sabay kayong dalawa magpa-medical dito sa Pilipinas once nagtagpo kayo. Medical muna bago tsuktsakan. Please share this video mga madam, please, para po uh, makapag-ingat yung iba and also ma-aware yung mga taga Davao, taga Cebu, taga Surigao, Siargao. Kasi kakatravel lang nitong AFAM na ito recently. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.